Ano?
So, kasi inopen na to sa...
Pare ito.
Buhay na buhay, no?
So, tingnan nyo guys.
Oh, may ilaw.
Dati ta, wala pa to tayo, di ba?
Hello.
Ilaw.
Ilaw na no.
Bato, umilaw.
Dahil na na-maintain na siya, so ito na. Meron ng buhay at saka maputing-maputi na mga ano.
Oh, grabe. Ganda.
Calcite.
Unahan na ng tubig.
Dito na part, tataas ng kaunti yung tubig kasi low ground. Ayan.
Medyo pababa na.
At estimated na to, boss, ano, na naka-cross na tayo ng ano, kalsada.
Grabe.
Nakalagpas na tayo sa kalsada?
Naka-cross na tayo.
O ba, malayo pa pala ini.
Water.
Malalim, malalim.
Boss, boss, parang merong madulas na umano sa paa natin, boss, ha?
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 Huwag naman. Huwag naman.
Ha?
Pambira ka. Huwag naman.
Eh, ang ganda dito, boss, oh.
So dito, meron tayong fauna, ah, American fauna.
Ha?
Ayan.
Ang ganda, boss, oh.
Malalim.
Yan. Saka dito naninirahan yung
Paniki, oh.
Paniki.
Ayan.
Oh, may paniki no.
Marami na.
Oh, oh.
Lala, lala. Ano yun?
Ay, si Batman. Batman ito.
Dito ingat lang kasi medyo matalas yung bato dyan.
Nakaka-adventure guys. Ayan. Parang tindi.